Guys, good afternoon everyone. Maayong hapon. So, human ako kutlo og ganas, guys. Kay mao ni among panihapon karon. Kay naa may gamay una sa ginamos. So, butangan siya kamatis. Ayan guys, oh. Gwapa siya nga talbos sa kamote. Ayan oh. Ang punuan ani akong gitanom sa gawas kay gijawat man ni siya og motubo para sa gawas na lang magkutlo-kutlo. Ayan. Gwapa ka siya nga talbos guys. Oh, gwapa. Ayan. Hmm, gwapa nga talbos. So, ready na siya i pa pakuluan lang and then i-ready ang sawsawan na ginamos with kamatis. Ayan. Nga nakugkutlo. Sayo ko nagkutlo kay para alam mo naman sa probinsya, sayo man ni hapon. Pero okay ra na kay after after six or after seven. Pero hinot yung after six para, you know, di ta busog pa matulog. Yan. Utang is life. Ganas is life here with bagoong.